So yun guys, hello. Nandito tayo ngayon sa showroom or dress up unit ng Deca Homes. So yan pala. Yan, ganda. So ito yung itsura ng complete furnished na unit. Tapos na ayos na din, na-construct na din siya. So ito yung bathroom. Yan. May salamin. Tapos ginawa ng partition. Tapos you can see, nilagyan nila ng ano dito salamin para magmukhang spacey yung unit. Kahit spacey naman talaga siya. Tapos, meron tayong ginawa nilang L-type tong ano natin, sink. Para for more space para sa mga condiments sa mga ano. Tapos naglagay na rin sila ng mga cabinets dito. Yan. So, ito yung ref. So, as you can see din sa kanilang bedroom, first bedroom, may ano na rin, inayos na rin yung cabinet. Ayan, ganyan yung design nila. So, sa ganito pa lang ano, sa ganito pa lang unit or sa ganitong itsura ng unit, ang estimated na itong magagastos is nasa 300,000. Yan. So, interior, entire ano na yun, entire unit na, complete na, tsaka yung bedroom, lahat. So, ayun guys, kung naghahanap pa rin kayo ng mapapag-avail ng unit, PM nyo lang ako. I'm just at your service. Thanks sa panonood.